Hello, magandang araw po muli mga kasamahan natin sa kusina. Ang pag-uusapan naman natin ngayon o i-share ko sa inyo ngayon ay mga slang na o mga terms na ginagamit natin sa kusina. Okay, marami po tayong ginagamit sa kusina na salita na hindi naintindihan ng iba. So sa mga beginner, para sa inyo po ito. Ang unang-una, yung pinakasikat na, unang-unang i-share ko sa inyo yung tinatawag na 86. Yan. Pag nakarinig po tayo ng salitang 86, ibig sabihin is hindi po available yung product. Okay? So meron din tayong 85. Yung iba gumagamit ng words na 85. Yung 85, ibig sabihin running out, malapit na maubos. Kaya pag nag-86, ubos na. Okay? Out of stock. So yun yung una. Ang isusunod naman natin is ang tawag dito at ang basa dito ng iba, no, o yung term na ginagamit natin, mise en place. Okay? Mise en place. O, mise en place. Okay? Mise en place. So ano to? Ito yung French na ano na preparation. So, piniprepare lahat ng mga ingredients bago magsimula ang cooking. O kaya naman ibang kasamahan namin dati, okay, mise en place ang tawag namin diyan, mise en place o mise en place. O ikaw ang mise en place ha. Wow, ganun. Siyempre, mga Pilipino tayo. Mise en place ka diyan o mise en place. Okay, ako yung mga gagawa ng mga order. So, yun ang nag-uusap kami minsan yung kapalitan ko o kasamahan ko sa isang section. Okay, mise en place ka, ako naman yung mag-ano ng mga order. Okay? O mise en place. Alright? Yan, ang kasunod naman natin is the pass. Okay, yung pass. O pass area. Yung pass area, doon po dumadaan no, sa final checking ng chef kung okay yung presentation ng dish, hindi siya sunog, hindi siya hilaw, et cetera. So, ang tawag doon sa area na yun is pass area or ang tawag doon the pass. Okay, final checking bago ilabas yung pagkain. So, kunyari, yung Komi 1 nagluto ng pasta, okay, dadalhin niya yon sa pass area. Okay, doon pina-final checking bago ilabas ang pagkain. Tawag doon is pass area or the pass. So, yung pang-apat is yung on the fly. Yan, on the fly, mostly yan, nanggagaling yung command na yan sa manager o supervisor sa front of the house. Okay? Nangyayari sa amin yun, nasa Lipachuli ako, yung manager namin na Nepali, "Chef, on the fly," okay? On the fly, gusto nila yung ano, yung urgent, unahin yung ano, yung order na yun. O kaya naman sa last minute order. Okay, pag may last minute order, "Chef Francis, on the fly." Okay, burger, cheeseburger, for example, ganun. So, on the fly po yun. Ay mga urgent na dapat nating i-priority minsan. Minsan dapat pina-priority yun.
Okay? Yung pangatlo naman is yung behind. Ito, mga salitang behind. Ang kadalasan ginagamit namin yan kapag may mga bitbit kayong mainit o bagay na possible magkaroon ng accident. So behind, behind, dadaan kami sa likod nun. Okay, behind, behind, yan yung inaano namin na para maiwasan yung aksidente na mayroong tao sa likod. Yung kasunod naman is yung fire. Okay? Kunyari, yung order ni ng table 5, tapos sasabihin ng manager, okay, sasabihin ng executive chef o sasabihin ng manager ng sa chef, "Chef, table 5, ano na, lutuin niyo na yung order nila o yung main course nila." Kasi mostly yun yun. Pag may appetizer, meron main course. Kunyari, nakita ng manager na paubos na yung appetizer niya, tapos kailangan niya na yung main course. So mga 10 minutes before na maubos yung appetizer, magano na siya, magsasenyas na na fire. Okay, main course fire, table 5. O yung steak ng order ng table 5, lutuin na. Start na po yung cooking. Okay, kaya yung steak, o kaya ano ba, sirloin, okay. Okay, salmon, okay. O, grilled salmon fire. So, lutuin na, start na yung cooking nun. Okay, yung salitang fire, ibig sabihin, start na ng cooking nung pagkain niya. O, ang kasunod naman natin is yung pick up. Kunyari, okay, table 5, pick up. O yung order ng table 5, pick up. Okay, pizza, for example, ano bang pizza? O, margarita pizza, pick up. So, ibig sabihin, ready na yung pagkain ng table 5 o kung ano man yung order ng sino man umorder ng margarita pizza. So, pwede na pick upin. So, pick up yung mga salitang yan. Yung kasunod natin is yung covers. Okay? Ngayon, madalas na ginagamit yan, no? Ilang covers tayo kagabi? So, ilan yung customer natin kagabi? Okay? Hindi natin tinatawag na, hindi natin madalas gamitin yung salitang customer. So, ginagamit natin covers. Okay? 50 covers tayo. Okay? 50 covers tayo kagabi. So, 50 yung customer natin kagabi. Yun po yung covers. Okay? Ilang customer.